O mga bata, huwag kayong magsitakbo, baka bata pa kayo.
Ikaw nga rin, classmate, eh. Ang laki rin ng pinagbago mo.
Siyempre, ako pa. Oh, papa mo yun ah.
Anak, tulungan mo ako.
Ay, Baldog, ah, salamat sa paghatid, ah.
Ano ka ba? Wala yun. Para ka naman bago ng bago eh. Tsaka, mas komportable ako pagka naihahatid kita. O talaga oh. Ah,
O anak, handa ka na pala.
Siya yung kinikwento mo sa akin na papa mo darating ngayong buwan?
Ah, hindi. Hindi ko papa yan.
O anak, tama-tama na. Kahit dumating ka na, bibili na ako ng ulam natin.
Huwag mo nga ako matawag-tawag na anak.
Ha?
Sige na, Baldog, umuwi ka na.
Tuloy na po ako.
O anak, ito na pala ulam natin, oh. Para kumain na tayo.
Ano ba? Di mo ba ako titigilan sa kakaanak mo?
Anak, ba't ka ba nagkakaganyan? Hindi mo na ako tinuring isang ama.
Ama, tignan mo nga kalagayan mo. Halos hindi ka nga makapagtrabaho eh. Ako pa bumubuhay sa'yo.
Kung hindi naman ako na-aksidente, siguro nakapagtrabaho pa ako hanggang ngayon.
Ah, basta, wala akong pakialam. Sa susunod na pumunta dito yung boyfriend ko, huwag kang magpapakita. Parang awa mo na, nakakahiya ka.
Uy, classmate!
Uy, okay lang.
Kamusta na? Laki na ng pinagbago mo ah.
O mga bata, huwag kayong magsitakbo, baka bata pa kayo.
Ikaw nga rin, classmate, eh. Ang laki rin ng pinagbago mo.
Siyempre, ako pa. Oh, papa mo yun ah.
Hayaan mo siya, tatanga-tanga kasi.
Anak, tulungan mo ako. Anak.
Teka, papa ni Jonah to ah. Ah, ano po nangyari sa inyo?
Sagi ako ng mga bata.
Ah, talaga, tumayo po kayo. Jonah? Nandiyan ka pala. Bakit di mo tinulungan yung papa mo? Halika po. Jonah, nakita mo naman na bumagsak yung papa mo.
Ewan ko ba dyan sa tao na yan, napakalampa.
Jonah, ang dami-daming tao dito sa kalsada, ganyan ka magsalita sa papa mo. Ano ka ba? Kahit baliktarin mo ang mundo, Jonah, ama mo pa rin siya. Huwag ka naman ganyan sa kanya. Hindi ikaw yung Jonah na nakilala ko. Ang akala ko mabait ka, matulungin. Tapos may kapansanan yung papa mo. Parang ikaw pa yung may diferensya sa pag-iisip eh.
Ayoko na sa'yo.
Ah, classmate, dito na rin ako.
Sira na to saklay ko. Wala na akong pamalit. Hindi bale. Gagagaan ko na muna to. Oo anak, ikaw pala.
Ah, pasensya ka na kung naging masamang anak ako. Pasensya ka na rin kung kinakahiya kita sa maraming tao. Sana mapatawad mo pa ako, Papa.
Anak, ito ba yun? Tinawag mo na akong papa?
Opo, Papa.
Anak!